Hello mga ka-super, kasari, kamadam, kanegosyante! Welcome back again sa ating channel, sa ating YouTube at sa ating Facebook page, Rosejam eleven. For today's video, welcome back sa ating yaw-yawan time dito sa Rosejamminimart. For today's video, medyo heavy tong ating vlog, you know, kasi gusto ko mag-real talk sa aking mga ka-super kasari about dito sa ating tindahan, no? Uh, disclaimer lang ha, itong aking vlog for today's video ay para lang sa mga openminded na mga negosyante kasi pag-uusapan natin about money, money, money dito sa ating tindahan. Alam nyo ba, itong real talk vlog ko na ito dapat noong December pa, no? Kasagsagan nung nag-stock tayo, alam niyo yon, yung five thousand na pera ay talagang barya lang dito sa ating tindahan. Opo, don't get me wrong ha mga ka-super, ito ay real talk lang. So sabi ko nga, ito ay para sa mga openminded lang na negosyante. Minsan kasi nagre-real talk ako dito sa ating vlog, no? Ang tingin ng iba, mayabang na si Rosejam eleven, yung mayabang na. Alam nyo po, tingin ko sa sarili ko, hindi ako yumayabang. Kundi, nagmamatured na ako sa larangan ng negosyo. Alam nyo yon? Sa panahon na ito, talagang sinasabi kong nagle-level up talaga yung mind ko. Nag-, nagmamatured yung isipan ko. Ang dami kong na-re-realize, parang ang dami kong realization pagdating sa negosyo. So, ibig sabihin, nagmamatured na talaga tayo, no? Hindi na tayo tulad noon na okay na sa papiso-pisong tubo, okay na sa mayroon tayong puhunan na ganito. Kasi dito sa pagnenegosyo, alam nyo, sinasabi ko sa inyo, involved talaga dito ay pera, no? Hindi ka negosyante kung wala kang pera. Real talk yan. Opo. Kaya, sorry na sa mga hindi openminded pagdating sa negosyo, baka nang sabihin, ay, yumayabang na nga si Rosejam eleven. Hindi po ako yumayabang. Nag-matured lang yung isipan ko pagdating sa negosyo. Kasi totoo naman mga ka-super, no? Dito sa ating tindahan, lalo na kung lumalaki talaga ang ating negosyo, ang five thousand na pera ay talagang barya lang. Tama? Agree? Kung agree kayo. <laughs> Disagree? Kung disagree kayo. Kasi alam nyo, nung ngayon talaga na naging mini-mart yung aking tindahan, talagang sabi ko sa inyo, talagang matatawag ko negosyante ini. Kung before na okay lang sa akin papiso-pisong tubo, okay lang sa akin meron lang akong ganitong puhunan, pero ngayon para sa akin hindi na okay sa akin na may ganito lang akong puhunan. Kasi pagdating dito sa negosyo talagang ganito, kailangan mo talaga ng money, money, money. Pagdating ng December, kailangan talaga natin ng pera dahil nga mamumuhunan tayo sa alak, sa sigarilyo, sa mga dagdag paninda. Kung wala kang pera, Wala eh, di ba? Kaya dito sa ating negosyo, kailangan talaga ng pera. Alam nyo, sino makaka-relate na ang mga negosyante mukhang pera? No? Kasi nga, totoo, kailangan talaga natin ng pera. Pag wala tayong pera dito sa ating tindahan, wala nga nga tayo. Pagdating ng nagtaasan ng mga item, sigarilyo, kung enough lang yung pera na meron tayo sa ating tindahan, yun lang yung pinapaikot-ikot natin sa ating tindahan, wala. Hindi tayo makakapag-stocks. Di ba? Ang negosyante, pag nakarinig yan na magmamahal si ganito, magmamahal si ganyan, labas lahat ng pera yan, i-stock yan dun sa paninda. Ganun ang negosyante. Oo, ngayon ko siya naintindihan talaga. Ngayon lumaki na itong ating business na ito. Kung noon, sabi ko mag-start sa five thousand na puhunan. Pero ngayon, pwede naman starting, no? Pero pag nandito ka na sa ganitong business, na talagang mini-maintain mo na yung ganitong mga items na mayroon kang ganito, mayroon kang ganyan, mayroon kang ganito, kailangan full stock yung tindahan mo kasi nga mayat maya yung mamimili, hindi pwedeng wala kang stock na ganito, di ba? Pwede kung nag-start ka lang, pero pag nandito ka na nga sa business na ganito, ang five K na puhunan ay barya lang. Ang five K sa isang araw sa tindahan ay talagang barya lang. Alam niyo kung paano, paano ko naisabi? Kasi nga, si Indoy nagbibigay sa akin every sahod ng five K. So, pinapaikot ko yan dito sa akin, sa aking tindahan. Talagang pagbigay niya five K, pamili agad, dagdag agad ng puhunan dito sa tindahan. Kasi nga dito naman namin kinukuha lahat, pati yung pangkonsumo niya sa araw-araw. Kaya yung binibigay niya sa akin, dito lang. Kaya sinasabi ko sa kanya, yung binibigay niya sa akin, barya lang kung, kung ipapaikutin dito sa aking tindahan. Kasi nga isang araw, dumating lang si Gardenia, ang bill ko agad, four thousand five hundred. Pag dumating si San Miguel Brewery, six thousand to eight thousand. Darating pa yung mga ahente, <laughs> di ba? Darating yung mga bigas, uh, ten thousand, mga ganon. Kaya yung five thousand talaga, kung meron ka ng five thousand dyan na talagang pinapaikot sa iyong tindahan, barya lang yun. Opo. Real talk po ako. Real talk lang po ito. So appear sa mga nakakaintindi na dito sa negosyo natin, kailangan talaga natin ng money, money, money. Tulad ngayon, ang mga kasuper ko, aligaga. Kasi magmamahal si Marlboro. Kung pina, yung puhunan natin, saktuhan lang na pinapaikot, wala tayong extra, wala, hindi tayo makakapag-stocks. Di ba? Pagdating ng pagtaas, okay lang, di ba? Pero ngayon talaga sa point na ito ng ni-, pagninegosyo ko, talagang nagmamature na yung utak ko. Kung pwede yung pera talaga, paikutin, paikutin. Kung may pera kung makita ng isa, ibili ng dagdag paninda. Kasi pag nagmahal yan, dyan tayo kikita. Di ba? Yung mga naluluging items, di ba? Alam naman natin sa tindahan natin, mayroon din tayong mga items na nanulu-, nalulugi tayo. Tulad ng mga na-expired na items, syempre lugi na tayo dun. Babawi na lang tayo dito sa ibang items na kumikita. At yun din ang dinadamihan natin na alam natin na dito tayo kumikita. Di ba? Ano ba yun? Syempre yung mga sigarilyo, may alak na magmahal dyan, magpupondo na tayo. Kaya di ba?
Sa negosyong ito, <laughs> kailangan mo talaga ng pera, di ba? Mukhang pera tayo. Pero, ang tingin ng iba sa atin, marami tayong pera. Pero tayo mismo may-ari ng negosyo, kulang na kulang pa yung pera natin para sa pambili ng paninda dahil gusto natin ma-maintain kung ano yung inumpisahan natin, kung ano yung pinaghirapan natin. Na ngayon, di ba, parang stable na. Ayaw naman natin na stable na yung negosyo mo. Magpapabaya ka na, di ba? So, dapat nga pag stable na, lalo ka pang mag-iisip kung ano pang negosyo pwede mong idagdag, di ba? Kasi nga, negosyante ini, negosyante na tayo. Tapos na tayo dun sa part na negosyante, negosyantihan. Di ba? Na okay lang, piso tubo, di ba? Ngayon talagang gusto natin, alam natin kumikita tayo. Alam natin na yung pagod, hirap natin, may, may palit, may kabalit, di ba? Yung ganon. At gusto natin ngayon din na talagang makita na natin yung ating negosyo, na talagang maganda yung, yung flow, gusto natin i-maintain yun. Kaya kailangan pa natin ng maraming money, money, money. Opo. Iba kasi gusto pa natin, marami pa tayong pangarap. Parang nagle-level up na yung utak natin na gusto pa natin magkaroon pa ng ibang pagkakitaan, iba pang source of income, mga ganon, di ba? Relate ka kaya, mga ka-super, na ang five K dito sa ating negosyo ay barya lang talaga. Isang bigayan lang yan <laughs> sa ating mga ahente. Kung ang five K mo dyan ngayon, sa isang araw nga, talagang pinakamataas ko siguro nilalabas, nasa thirty K kung pag sabay-sabay yung mga deliveries, no? Kung may five K ka lang, di ba? <laughs> Inabukasan, wala na. Asa, yung iba, andyan na si maniningil, ay, wala na, ka ng pambayad, di ba? Pero pag nag-umpisa ka pa lang naman, ito lang naman ang sinasabi ko sa katayuan ngayon, na ganito na ang iyong negosyo, ganito na yung sistema ng iyong negosyo, talaga kailangan mo talaga ng pera. Opo, pero kung nag-umpisa ka pa naman, ito sinasabi ko sa'yo, mag-start ka lang kasi nandun din naman ako galing, alam niyo yon? Doon din ako galing na talagang halos okay na, sige, basta kumita ako ng ganito. Pero ngayon talagang gusto natin kumita pa. Yung parang pagod natin, eh, may kapalit ba? Mga ganon. Wait lang. At ito pa mga ka-super, no? Ngayon, pagdating sa negosyo natin, galante tayo, alam niyo yun, di ba? Yung pag sa mga paninda, ako, ngayon talagang galante ako sa paninda. Pero sa ibang bagay, hindi na tayo ganun kagalante, no? Yung basta ang gusto natin dito sa ating tindahan, puno. Meron tayong pambili ng paninda. <laughs> Yun ang happiness na natin ngayon, di ba? <laughs> Kasi nagnenegosyo nga tayo. Mayroon tayong mini-maintain na negosyo. Di ba? Hindi pwede natin itong pabayaan. O sige, kuha ka lang dyan. O sige, ganyan. O sige, pautang mo. O sige, hindi tayo, ganun tayo lalo, di ba? Parang nagiging mahigpit tayo sa pera <laughs> pag negosyante ka kasi gusto natin, pag mayroong mga items na kailangan dito sa atin, bili agad natin. Oh, ganun. <laughs> Kakaloka yun. So ito lang naman ay real talk. Okay? Kung okay sa'yo, Okay tayo. Okay? So, yun lang naman yung aking share for today's video na talaga tayo, pag negosyante ka, kailangan mo talaga ng kwarta. <laughs> Ah, diba? Nakakaloka. O siya, bye-bye na. Thank you for watching. Like, love, love lang. Mabuhay. Bye-bye.